Good morning, guard. Good morning, guard. Mapayla akong pagkakapitan.
May bago na yan na, na patakaran an kung magkapitan. Um, bago niya na patakaran sa gobyerno, dili mga kapitan an jutay ang buto. Nano, dako na nimo buto.
Ta, dako naman ni guard.
Kitaon ko daw, pakita daw.
Ay, guard oh. Balaba na eh, dako-dako na.
Ay, oo, abot na sa shirt.
Pwede na.
Ay, dili ka pa pwede. Bagan disqualified ka. Kaya nimo buto. Abot la sa shirt.
Oh no!
Dili nga na ako na guard lang kaya ang buto ko adi ho. Kita bagaw. Ta. Guardia pala nga na ko. Ang buto ko ada ho. Dili nga na ako na kapitan. Uno, dos, tres. Uno.
Nano kami naga-uno, dos, tres da sa sulod.
Kay paano, maihi naman si kapitan. Inabarayawan ang buto pa C R.
Gago! Grabe manggali ang buto ni Kapitan. Dako-dako manggali. Kay inabarayawan.